Samantala sa iba pang mga balita, bagamat ilang linggo na lamang bago sumapit ang Kapaskuhan, nananatiling matumal pa rin ang bentahan ng itlog at karne ng manok sa pamilihang lungsod ng Cauayan. Sa panayam ng I F M News Team kay Aling Myna, nagbebenta ng itlog, mas malakas ang bentahan ng itlog noong nakaraang taon kumpara ngayon kung saan thirty-six tray na lamang ang kalimitang na ipapaubos nila sa buong maghapon. Aniya, malaki umano ang epekto ng mga nagdaang bagyo sa lungsod kung kaya't hirap ang mga mamimili ngayon na i-budget ang kanilang mga pera. Ayon naman kay Aling Rose, nagbebenta ng manok, halos hindi ramdam ang diwa ng Kapaskuhan sa pamilihan dahil nananatiling mababa ang kanilang kita at wala pa gaanong bumibili sa kanilang mga tinda. Dagdag pa niya, malaki rin ang epekto ng pagtaas ng presyo ng manok sa kanilang kita, lalo na at naghihigpit ng sinturon ang mga mamimili ngayon. Gayunpaman, umaasa pa rin ang mga ito na lalakas ang kanilang bentahan sa mga susunod na linggo, lalo na at papalapit na ang pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon.